Ayan, kakain tayo ngayon. So, ito yung ulam ko, isda. Ang isda, nililinisan, piniprito. Tapos, sawsaw sa bagoong. Tapos, kakainin. Yun yung isda, kinakain. Inuulam. Masarap talaga. Grabe. May kasamang talong na prito. Madam Jo Mikey Love, kain tayo. Boss Mikey Joe. Team Bicol. Kain. Ang sarap ng isda. Ang sarap iluto yung isda. Natalsikan ka ng mantika. Pero ang sarap talaga ng isda, oh. Lalaki. Tapos sawsaw sa bagoong. <clears throat> Yun yung isda.